Bro, bakit ang bilis mo magpa-abs? Solid na agad ang body mo. So yan, maraming maraming salamat ulit sa'yo, bro. And uh, ang sagot ko dito, kailangan natin ma-realize na iba-iba tayo. And huwag tayo mag-compare sa iba. Maybe mas mabilis ang maging fat loss ni Mark kaysa kay Dan, pero dapat sa sarili lang natin i-compare ang progress natin to our past self. So yan, uh, pwede kasing kaya mo nasasabi na mabilis yung fat loss ko dahil nakikita mo lang yung mga highlight na pinopost ko sa mga sa mga stories or sa mga post natin, or yun, tumitingin tayo sa Instagram. And ako, ako rin, no? Kahit ako, kung tumingin ako sa YouTube, sa Instagram, yung ibang makikita nating accounts na hindi natin alam kung ano yung history nila. Maybe on gear pala sila, hindi tulad natin na natural lang. So, mas mabilis talaga yun. Maybe ang ganda-ganda nung rate nung fat loss natin, rate nung strength progression natin, rate nung muscle gain natin. Pero pagka tumingin tayo sa social media, ayan. Then suddenly, parang nobody ka na lang. Wala kang kwenta, ang bagal-bagal mo, ang hina-hina mo. So, lagi lang natin i-compare sa sarili natin, no?